Oo nga naman. Oo nga naman.
Yung sa kabila, nagdiretso kami.
Nandito sila. Ito pala si Beshi, guys. Mayroon silang ano, taping. May taping sila. Sino nga yung isa na yun?
Romeo.
Ayun si Romeo.
Oh, sabi ni Ha? Di pa? Mag-dating pa?
Si Romeo at saka si Beshi.
Kasama natin sila, ano?
Ito na, ito, ito, ito ha.
Po. Transform na naman ako kanina. Ano ko? Kanina dragon ako. Ngayon, babae na naman ako. Ano ba yan?
Ang hirap pag maraming rule.
Hindi ka pa mo.
Ha? Ayan, yan, yan, yan.
Sakto yun kasi nakaano siya.
Yan, yan.
Naka-crop top. Bagay yun.
Tapos, dito tayo sige. Oh.
Hindi, kahit dito na po kayo malaki lang.
Ha?
Hindi, kahit hindi ko na po ito tanggalin. Kasi ano
Bakit tagalin?
Ganda ni Beshi, oh.
Tapos ako yung na-rape mo.
Yung ano, yung ano ko. Salamin, iniwan mo.
Ang cute ni Beshi. <laughs>
Anong channel yan?
Kalingap Beshi.
Si Beshi.
Coach Roy.
Mahaba.
Si Coach Roy.
Ah, si Coach Roy pala.
Nakalimutan niya salamin ko.
Mahaba, walang maiksi.
Salamin.
Wala ko salamin. Ang laki naman yung salamin mo. Lalaki yung mukha.
Oh, dalawa man yan. Mayroong maliit.
Hindi ko makita yung tunay mong mukha dyan. Asan yung magre-rape sa akin? Ako. Rape mo na ako. Parang ayoko. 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 Pero muna ako.
Cancel, bro.
Ang haba nga, no? Dapat
Tawa kayo.
Dapat nandito.
Dapat yung sexy.
Ha? Wala pa rin maiksi palda.
Wala maikli.
Hindi, ano mo na lang. Dito, tube. Tanggalin mo yung t-shirt mo.
Pwede ipulupot.
Gawin mo tube.
Oo, pwede.
Ganito.
Tanggalin mo na yung damit mo.
Oh, tanggalin mo yung t-shirt mo.
Wag, putok yung braso.
Kaya ano nakakatuwa.
Lukuto na, lukuto na.
Mike?
Lukuto na.
Hindi, Mike? Diyan? Nagbablog na di. Nag-voice ko. Yung ginagawa. Yung ginagawa ng sila. Ginagawa. Ginagawa daw.
Parang walang laman.
Hello everyone! Good morning! Good morning! Good morning! Punta kami sa lighthouse guys. Kasi magluluto daw kami kay Papa Franz. Doon sa pinapa, yun sa mga gumagawa ng bahay doon kay Papa Franz. So magluluto daw kami. Nag-chat daw si Berador kay Maria Cusinera. So syempre, sasama tayo. At tutulong tayo magluto doon sa mga uh, trabahador. Wala po sila Kuya Bal. Nasa Manila. So kami lang. And si Berador siguro kasama namin. Hindi lang natin sure ha. Basta, yan, naglalakad kami guys papunta sa lighthouse. Ang init na guys. Alas nuwebe pa lang. Pero super init na. Yan o, may nagtatayo na dito ng bahay. Wala man palang tao. Wala daw tao guys. Baka gino-joke ka lang niya. <laughs> Walang tao guys. Tahimik ang lighthouse.
Na ano yan, na, pindutin mo yung dalawang ano yan. Yan, oh. Ay! Pindutin mo na, di ba, nagalaw yung ano. <laughs> May ilaw yan. Hanapin mo yung ano dyan. Lumapit ka nga dito!
Ah, mas maganda kung sa gabi.
Ano na, kamusta?
Merong ano dito guys oh.
Asa mister mo?
Butterfly. Buhay.
Ah. Pumunta kami nung isang araw dito.
Ay pa.
Mm-hmm. Ano yung mga requirements niya?
Okay lang po.
Ay, <laughs> nagulat ako.
Oh, kunin mo para alam, meron ba akong abogadang kasama oh? Oh, Joy.
Ay, lumipad.
Aboga, wa? <laughs> Abogado nakapang-basketball.
Nawala. Oh, hello everyone. Nandito po kami kina Maribel. And ayan. Ayan po yung kanilang bahay. Oh.
Ano na, ito malagay mo ihaw.
Ayan. Kasama po namin si Berador, si Joy, si Maria Cusinera, at saka si Engineer Agul. May nagsisit-sit guys.
Ito yata. Ah, may aso pala dun. So, ayan. Uh, binisita po namin kasi tatanong nila yung about dun sa kasal kasi nalalapit na nga po yung kasal. So, tanong ni Berador, tatanong kung sure na ba yung ano, kanilang uh, plano na pagpapakasal. Ayan yung kanilang bahay, guys. Yan ay pang, hindi ko alam guys kung pang ilang pabahayan ng Kalingap, pero yan po ay uh, pabahay din ng Kalingap. Ang ganda guys. Tingnan nyo, napakaganda. Napakaswerte po ng mga beneficiary ng Kalingap, lalo na yung mga napapabahayan. Kagaya nito. Hindi na sila mag-aalala na matutuluan, mababahaan. Kasi nga po, ang ganda ng konkreto, dalawang kwarto. Kompleto na po yan. Yan po si Maribel, kinakausap ni Berador.
Oh, binyo yun, may binyo.
Hindi naman yata basahin.
Oo, may binyo yun. Kaya nga pumunta dito yung A L M para malaman kung ano ba talaga yung design na gusto nyo, kung ano yung kuwan. Kasi nag-provide na nga ng binyo, nagkapagpauna na rin si Kuya. Oh, ano pa? Ah, isipin niya yung pagkatapos-tapos ng kasal niya, labing-labing na naman. Sana all. Di ba?
At kami po ay uuwi na. Saan ka, Joy? Bibili. Oh.
Bibili ka lang?
Maglalakad ka pa talaga dyan? May bibilihin daw ko.
Ay, grabe nagyuyuga.
Yes! <laughs> Nalindol! Wala, nalindol guys. Oh. Pag natakbo si Maria, nalindol. <laughs> Charot lang. O, tingnan niyo. Ayan oh. Ah. Ang galing naman ng ano nila. Pinagtayuan ng bahay nila Maribel, no? Kasi hindi dito binabaha. Doon kasi sa lugar nila dati binabaha doon. So, ayan. Bibili sila ng tubig. Anong binibili nyo?
Dang, ano pwede pagkain daw?
Pagkain. Tommy, Tommy.
Tommy daw.
Ay, sweet corn man yan. Yung mas.
Magkano to? twenty. Tapos, ano daw? Boy tapang na lang. Ay, boy bawang.
<laughs>
Magkano yan, kuya?
Pati si Boy Tapang ah.
Padagdag pa tayo ng dalawa. Royal din. Ah,
Pati, pati si Boy Tapang na isasama mo dito, ah.
boy tapang, ano ko, boy baboy bawang pa.
<laughs> Thank you po.
Salamat po.